Uh, happy Fiesta, Barangay Tenejero. Nandito po tayo para sa groundbreaking at i-celebrate itong project na ito na barangay ninyo. Alam ko, yung mga, mga kabataan, ha, excited mag-basketball. Papadala po ako dalawang leather basketball dito para magamit ninyo. Alam nyo, itong basketball court talagang nagiging community center eh. Ano? Kasi sa panahon ng uh, kalamidad, ginagamit din to. Yung ating mga social events dito ginagawa. Yung basketball, mga palaro, mga meetings dito nangyayari. Kaya alam ko na makakatulong sa inyo. At ito ay actually project ng uh, D P W H sa pamamagitan po ni Cong Geraldine Roman, ang aking uh, ate. Tutuwa ako na at least naisakatuparan na itong project na ito. Ako naman po bilang kinatawan ninyo, pinagbubutihan natin, sinisipagan natin na, na makapagbaba po ng mga projects mula po sa D P W H. So sa inyo lahat ho, congratulations ho. Makakaasa kayo. Ang aming pintuan ay bukas, ang aking tenga ay bukas, ang aking puso ay bukas sa inyo. Kung ano maitutulong ko sa inyo, sabihin niyo lang po.